Ayun, nandito kami sa bukid, no, napadaan kami dito. Tapos may nakita kaming ibon na lumipad na malaki. Ayun, no. Tapos tignan nyo, tignan nyo. Pakita ko yun, no. May itlog ata, oh, ayun, no. Ayun, no. Kita, kita. Tignan mo nga. Ayun, parang may itlog dun, eh. Meron ano yung tagak, yung kulay puti. Sana, lumipad kasi kanina. Ayun yata, ayun, oh. Ayun yung tagak, ayun. Ayun yung tagak, ayun yung puti yun. Ayun yung tagak, ayun. Kita ba yung puti? Puntahan natin, tignan natin kung ano yun. Ah. Lumipad yung tagak. Kanina nandito eh, ayun, oh. Tapos lumipad doon. Wala. Ayun, oh, may itlog. Ito, makita. May itlog ng tagak. Ah, may itlog pala yun. Pwede sila mangitlog dito. Tignan na lang natin. Ang itlog na itlog ng tagak mo. Itlog ng tagak to? Ah, ito pala tagak dito, no. Ang dumi, oh. Parang may buho. Kunin natin, huwag na. Ha? Kunin natin. Ah, ito ng tagak dito. Balik na lang kaya natin. No? Baka mamaya eh, balikan niya to. Wow. Ah, so kanina nandito yung tagak, lumipad lang din eh. Tingnan mo dun. Lumipad doon. Ano, kukunin ba natin? Wag na. Wag na lang na. Baka kasi balikan na eh. Mamaya mababas pa. Ah. Oh. Siyempre baka mabugok pa eh. Mamaya. Balikan yung tagak, kinabala pa natin. Oh, pwede kaya yun? Patinuhan na lang natin eh, no? Bay. Ay!
So ayun, hi- hinayaan na lang namin yung itlog ng tagak dito. Baka kasi mamaya malukay yun eh. Ayan ah, ayun oh. Lumipad yung nanay, andun yun. Ayun. Sana? Oh, ayun oh, ayun yung itlog. So hindi na namin pinakalman, baka sabihin nyo, kinuha pa, nananahimik yung itlog.